Tayo kasama ang Mamang Sorbetero.
Eh, di din saan ko nada mo.
<laughs> Makikita mo ang mukha mo sa YouTube ko.
Hindi pingam tapos tinapay ko ng kanya.
<laughs> Anong pangalan mo?
Oh, buka ka na ta, tinapay nga rubukan.
Romel. Ah, hi, Romel.
Bagmana na di may nilakay ko. Ah, tinapay nga rutara mo.
Ano po po YouTube nyo? So, subscribe ko kaya.
Jobs in Hawaii. <laughs> Hawaii.
Yubsen po.
Follow ma.
Follow me. Oh.
Shout out! Pa-shout out!
Shout out. <laughs>
Follow me, I will follow you.
Shout out sa nagtitinda ng away. Yung excited.
Ay, kahit namat laang.
Excited.
Ay, excited.
Kap?
Uy, don't say bad word.
Excited.
Only in the Philippines, there's ice cream.
Dirty ice cream, guys. Kanon kunada.
You wash first before you eat.
Dati ni Manong gwapo nga panan.
Mamang sorbetero.
Mamang sorbetero. <laughs> Oh, di ba nagado?
Ate, hindi bilig niya kasi. Kanya mang. Kap?
Uy, nagado, guys.
Kap or apa? Adrian, may Adrian kap? Kap.
Anak, ano nang mga malang nan?
Pakikiam di jay, hindi nasang.
Kaya na malang nan? Oh, yan, guys. Oh.
Yummy.
Magkano isa? Magkano isa?
Gamal. Manata.
Ito naman yung cup, guys. Ni Tessa tit apa, ah.
Apa ko na ni Tessa.
Wala, awanin.
Ni Tessa, rini ka na.
Ano? Siya ko?
Apa.
Oh, kitain nyo, ah. Kitain nyo.
Mawalan na ka?
Ani Mamang sorbetero. Alam niya na ka nga, danag mo manang. Kiraidin lang to dyan ang kinudi.
Tagalog po ako eh.
<laughs> Ay, Tagalog ka ba?
Opo.
Oh, okay. Kaya pala, hindi mo kami naintindihan. Ngiti-ngiti ka na lang dyan.
Kaya pala hindi tayo magkaawatan eh.
Ay, data na. Ako kahit ko, maya, data.
<laughs> Ito yung mga batang, ano, <laughs> gusto ng ice cream. Uy, ang dami, oh.
Mga batang nakapila.
Oh, di ba? Ang dami.
Bata makano yung kay takot tao.
Sige, oy.
Bilangin mo, hay. Bahala ka.
Bilangin mo, bahala ka kung malugi ka sa amin.
Bahala ka, siga mo kamo dyan.
<laughs> May tinapay din, guys, ah.
Bahala ka, siga mo kamo dyan.
<laughs>
Bale, ano na.
Eh, mana muna, alam mo, di na bilangan lang ako na.
Ayan, oh. Bahala sunan, malugi.
Aan, ah, bilangan mo malamig.
<laughs> Ayan din ang tinapay, guys. Oh, wow, maganda. May varieties tayo, guys. Mayroong apa, mayroong in cups, mayroong in tinapay. <laughs> Oh, di ba? Ang dami. Mga ilang uh, scoop siya?
Hindi ko po.
Ha?
Hindi niya alam.
Hindi ko po binili.
Ay, basta puno, puno.
Di mo binibilang?
Puno na.
Ay, basta punuin mo siya. Oh, sige, lagyan mo ng ano, fifty yung sa akin. <laughs>
Ah, ganyan
Ano po?
Ayan, oh, di ba?
din, ganyan din.
Uncertain lang.
Nagswerte mo, Hindi, ganon, ganon.
Tapos siya.
Oh, ito, ito.
Wala akong sama streamer.
Gusto mo ng ano? Gusto mo ng silupin man ng malo?
Summer.
Aglaho ka na ni Renta Ice Cream. Yung may tinapay, masarap niyan. Oh, ah, sige.
Ito ko nito. Hindi makapaniwala.
Sarap. Sarap.
Apa kanya?
Oy, di ba, iba ni Tessa, um, ano pa kayo?
Ay, wan di bagay pa ni Tessa.
Bat bata muna bago matanda.
Apa? Apa muna. Apa.
Itong mga to.
Minsan na Adrian Cup. Unahin mo na yung apa, boss.
O, di ba guys? Mga bata ba kayo?
Apa kanya, boss.
Eh,
O, isang apa, boss, para sa...
Okay. Yung sa apa pa, boss, yung bata. Apa, apa.
Ayan yung apa.
Apa, tiga may. Riri, tiga ni mamang mo.
Isang away.
Riri. Ita, apa, tiga ko.
Isang away, saka isang cup.
Pabili nga pala isang away. Yung ano ah, madaming ice cream.
<laughs>
Alam mo yung apa dito sa amin sa Tagalog, away.
Hindi kita man, nagswerte na eh.
Aga-apa kayo. Oh, sa amin ang apa is away, guys.
Ayan, te.
Apa kanya?
Hindi guys, Tessa yan.
Tessa tambay.
O yan, bigyan nyo kay Tessa.
Apa po.
Dadun sa mo, linaw na di tinapay.
O ikaw, kung gusto mo yung tinapay. Kasi naman yung ano, yung mas mahal naman kasi yung apa kaysa sa tinapay. Ikaw naman. Ayan o. Bilangin mo yung ano, inilagay na ice, <laughs> na ice cream.
Anong flavor yung ice cream cone, boss?
Anong flavor?
Avocado po, ati.
Avocado? Wow.
Nanay na.
Abogado daw.
Avocado.
Ne, ne, napay ka na. Ah, ah, oh, sige, apa sa kanya.
<laughs> Ayan yung apa, guys. Diba? Ito yung cup.
Upat ka no pa dyan.
Ito yung tinapay.
Eh, baga mo niya yan.
Iba na.
Ni, Melvin lang.
Yan, palitan mo.
Boss, may butas daw.
May, may butas, oh.
Oh. Nahu nahulog yung laman.
Nahulog yung laman.
Palitan mo daw, boss.
Pag di mo pinalitan to, papatulpo kita.
<laughs> Aray. <laughs> Mana amin?
eight eighty po. eight eighty? Ikaw ma'am, wala kang ice cream. Libre kita.
Ha?
Libre kita.
Oh, wow! Salamat.
Ano po, kung
<laughs> Cone. <laughs> May...
Kun daw, tas ano, limang kun.
<laughs> Who is that? No, it's yours. It's yours now. In order mo? Oo. Ayan ang free, oh. May free ako. Sa ating Mamang Sorbetero. <laughs> Salamat. Yuhu! Ang thank you so much.
Thank you po, ma'am.
Yuhu!